Ayun na guys.
Kala ko di ka mag-iyosi mo, no?
Ragatan Falls. Ayun guys, ito na po kami sa Ragatan Falls. So ito guys, kailangan namin magbakasyon muna or mag-outing muna para makapag-relax. So ito guys, ayan.
May diwatang nagbibideo.
<laughs> Tingnan nyo guys.
Malalim daw dyan. Malalim.
So kung sino yung gustong pumunta dito, kumontak lang po sa aking MABENGS VLOG. So ito, ayan na po. Ayan. Ayan po yung pinakamaganda sa balat ng lupa sa Isla Bonita. Ayan.
Maligo lang kayo dito sa aking mga kailugan.
Hmm. <laughs> Kailo. Ayan na.
Wala po ditong entrance. Ah, pwede po kayo lumangoy, malalim po yung banda doon. Yung pambata dito lang sa may mga batuhan.
Hmm. Ayan, sa mga batuan. Ayun.
Malinis po dito, makakuha kayo ng mga tilapia, hipon, kung ano-ano mga isda makukuha nyo ho dito. Pwede ho kayo maglambat.
Ewan ko kung ano makukuha <laughs> nyo. Baka marami din. Ayun, nagpausok na po sila.
Nakakasama po namin yung mga for the boys.
<laughs> Sasangit, ay, sasakit talaga ang panga mo mamaya.
Nag, eh na ho, nag-aan na sila ng bonfire.
<laughs>
Magbo-bonfire na po sila. Ito po yung pinaka-pogi sa lahat.
Hmm.
Ang jin eh, tanga.
Ay.
Ay, parang uulan.
Ba't ko mo lang di maano doon?
Mababasa, syempre.
Love? Hindi, yun ang kasi ano naman, eh.
Huwag mo akong awayin dito para akong tanga.